Oh, ito guys, konting kaalaman. Kung kayo ay may tanim na mais, para kompleto ang kanyang bunga. Buti nakita nyo yan guys, petal ng corn. Kukunin natin yan guys. And then ilagay din natin sa corn. Yan. Yan, nakita nyo yan. So lalagay din natin yan. So parang ganun din sa kalabasa. Yan, kunin mo yung isang bulaklak. Kita nyo yan. So lalagay din natin dyan. So ganun din guys sa corn. Kukunin nyo yung kanilang, yun sa taas, ang dami. Petals, petals ba ang tawag dyan? So kung may nakikita kayong mais na nagbukas na guys. So ito, ito, ito. Ang dami ito guys. So, kunin, kunin natin ito. Tangkad pa kasi, mas matangkad pa sa akin. Ayan siya guys. Ayan. So ngayon guys, ilalagay natin dito guys. Ayan. Para hindi bungi ang iyong mais. Kompleto siya. Ayan. Ganyan lang siya guys. So lalagay din natin dyan. Ganon din sa, sa lahat ng nagbukas lang. Yung ito, hindi pa naman siya nagbukas, so wala pa. So ganon lang guys. Kukunin lang ang petals yan sa taas. Tapos, lalagay dyan. O, ganyan lang siya guys. Diba? Parang ano rin yan, kalabasa. Kukunin mo yung isang bulaklak at pagdikitin mo sila para mamuo ang kanyang bunga. O, diba? O, ganun lang guys. Dagdag kaalaman tungkol lang sa farmer. O, hindi ako farmer. Sa pagtatanim ng mais guys. O, para hindi bungi ang iyong mais kompleto pag kinuha nyo siya. Okay guys, bye bye. Hanggang dito na lang. Don't forget to like and share and comment below. Love, love, love.